Hello guys, welcome to my YouTube channel. Magawa ako ng ano guys, so yung para maging ano na siya guys, maging mantika, niyog. Nagpakayog at piga ako ng niyog, 8 piraso. Gamitin ko to guys para sa aso ko. Kasi yung aso guys, ano siya guys, may nagkaano siya, may nag sugat-sugat. Kaya ito ang anuhin ko guys. Gay, ay, kita. Ito siya guys, so tingnan mo yan oh, yung kasama ko. Ay, masakit. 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 Ano siya? Tumatalsik-talsik yung mantika niya. Oh. Nagmamadali ako kasi malapit ng ano, 5. Malapit ng 5. Ano ba yan? May nag-ingay pa. Ano ito guys? Paano na to siya guys, mamantika. Ito, ang likot. Anuhan ko siya guys. Ay, sabi ko, wag siya dyan kasi baka maano, masakit yung talsik ng ano, oh, ano, niyog to. Inano ko nga yung cellphone, baka maano. Masakit yung talsik ng ano. Mabango na siya. Takpan ko guys. Masakit yung ano niya guys. Wala, sige, bahala ka dyan. Tingnan mo, oh. <laughs> Yung ano na to, oh. Hindi ko pa siya napaano guys, may primer tong si ano, Miming. Na may nag-ingay guys. Ang hirap nito. Tama na to guys. At least may pang ano ako guys. Baka ma-copyright na naman ako nito. Kasi may nag... Diba pag maano na to guys, yung pag maano na to guys, masarap to kainin pag maano na. Ewan ko ano bang tawag nito guys. Pag kung sa Bisaya pa to guys, malunok na guys. Iwan ko sa Tagalog. Kasi magiging ano na siya oh. Nagmamadali kasi ako guys. Kasi malapit na alas 5. May premiere pa ako.
Sabi ko sa'yo, ito, sabi ko sa kanya, ano, dyan muna siya. Kasi ano, ang bango-bango na niya guys. Yan na guys. Yan na. Yan oh, malapit na guys. Ang bango na niya. Malapit na ding alas 5, nagmamadali din ako. Kasi kanina nakalimutan ko, umalis ako, pinatingnan ko yung cellphone ko. Kung may pira talaga, ay, pero kung sa ano ko, kung may pira, bibili na lang kahit mumurahin. Kasi ano, full storage na kasi yun, yung old ko na ano, cellphone, full storage na. Yan ko, ang kaso, baka masayang. Maganda naman yun siya kung pang ano lang, medyo may kamahalan. Pagkatapos, ibili ko na lang ng, kung pang support ko lang, magbili na lang ako ng bago. Hindi pa masyadong kamahalan. Okay, ang sakit ng talsik ng ano na to, niyog. Magiging mamantika na siya. Gamitin ko to, dami kong biniling niyog, 8. Kaysa, buti na tong maging ano siya, kaysa bibili ka pa kung dalhin mo sa ano. Pa-check up mo sa doktor, ang magastos. Alam mo naman, marami akong bayarin. Nagpo-problema pa nga ako sa anak ko. Marami silang ano, may pictorial pa daw na may bayarin. Sana manalo ako kay Sir ano. Tunay na buhay. Ang dami. Sa totoo lang guys. Patawa-tawa lang ako guys. So, hindi ko ano lang, parang happy lang kahit may problema. Hindi ko inano yung ano ko guys. Ano na siya guys. Takpan ko muna guys. Ay, pasti. Yan, may nakantahan kasi. Kaya Guys, sana guys, dito na lang guys. Yan. Mag-ano na lang ako guys. Tingnan mo guys. Hindi ko na i-ano guys. Puputulin ko guys na may nag-music guys. Ayan guys, oh. Yan. Ano na to, masarap to kainin pag kunting brown brown na. Mantika lang kasi yung anuhan ko dito guys. Thank you for watching guys. Dito na lang po. Ito po si Juliet Jadap Mangubat. Thank you, thank you guys.